Ito nga daw ang dahilan kung bakit binalik ni Coach Redick itong si Dalton Knecht sa starting five na itong L A Lakers. Well, sa tapatan ng Lakers pati na rin ng Spurs, inalis muna nga ni Coach Redick si Cam Reddish dito nga sa starting five nila, ipinalit itong si Dalton Knecht. And well, ang kanyang desisyon niyan ay napakaganda nang dahil itong si Dalton ang leading scorer ng Lakers with twenty points, sinama ng eight rebounds, dalawang steal on a very efficient fifty-three percent shooting sa field. At kanyang pinaliwanag mga idol ang kanyang rason kung bakit in-insert niya muli itong si Dalton sa starting five. And well, ang unang rason na kanyang sinabi ay base daw kasi ito sa match-up ng dahil wala daw kinakailangan na bantayan ng L A Lakers na elite perimeter player para kay Cam Reddish, kaya't si Dalton muna ang kanyang inilagay sa starting five. Isa pang rason na kanyang sinabi ay dahil nga daw Dalton can get in a rhythm much quicker and much easier kapag nga daw siya ay kasama sa starting lineup. And well, for obvious reasons mga idol, nandun kasi itong si LeBron at A D at nasa kanilang dalawa nga ang focus ng depensa. Ito itong si Dalton can get easy and wide open looks. Hindi kumpara kapag siya ay off the bench na talaga siya ang pinagtutuunan ng pansin ng mga kalaban. Dagdag niya pa mga idol na ito nga daw si Knecht is a threat offensively at kanyang completely binabago ang atake daw nila sa opensa, ang galaw ng kanilang opensa kapag nasa court nga daw siya bilang starting five ng Lakers. And actually mga idol, itong ilan sa mga patunay na binabago talaga ni Dalton ang opensa ng Lakers kapag kasama nga siya sa starting five. At makikita nga natin dito sa first play si C P three ay dinouble team ito ang si LeBron James. Pero ang kanyang binabantayan ay si Dalton Knecht. And well, LeBron James just passes him the ball at hindi mo pwedeng iwan ang wide open itong si Dalton. Elite three-point shooter, pasok nga yan. At sa second play, abay hindi pa nakakapag-adjust ang Spurs kaya naman iniwan na naman nila itong si Dalton Knecht. Kaya naman another three-pointer ang parusa niya sa kanila. And after a few minutes ay nag-adjust naman ang San Antonio Spurs at ang kanilang pag-adjust ay in-overplay nga nila si Dalton. Pero hindi lang basta-basta three-point shooter itong si Dalton, he can also put the ball on the floor and can score, at nakita nga natin dito ang kanyang easy dunk. At kahit nga mga idol ay well contested na siya dito at hindi na nag-overhelp at iniwanan nitong Spurs itong si Dalton, abay he can still knock down these shots. At sa panghuli mga idol, ang kanyang three-pointer dito sa pasa ni LeBron James ay ito ang pangselyo ng panalo sa Lakers. At ito mga idol ang sinasabi ni Coach Redick na talagang iniiba nga ni Dalton Knecht ang opensa ng L A Lakers nang dahil mga idol kapag siya'y nasa court kasama si LeBron at A D ay hindi na nga po pwedeng basta-bastang ido-double team itong dalawang Lakers stars nang dahil meron nga silang elite three-point shooter na kapag iniwan mo ay talagang susunugin ka nga from the three-point line. At nakita naman na natin ito sa mga nakaraang games nila na talaga nga namang binuhat ni Dalton ang Lakers offense para nga sila'y manalo. Kaya nga sigaw ng maraming Lakers fans ay dapat nga daw talagang panatilihin na ito nga si Dalton Knecht sa starting five ng Lakers sa mga susunod pa nilang games. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.